Malakas!
Malakas yung thunder. O, sige, bilugan natin.
Itong sabi ng thunder. Sabi ng thunder. Sabi niya, yan ano to, bilog na. Ate, ano eh.
Pag natutulog daw ba, maingay?
Hindi.
Hindi po. Eh, yung whistle daw ba maingay?
Ay, yes.
O, asan yung whistle?
Ayun.
Circle mo. Yung bird ba daw maingay?
Hindi.
Hindi. Pag nag-open ba ng door, maingay?
Yeah.
Hindi po.
Pag sabi,
Pag nagbubulong o nagbubulungan, maingay ba?
Ito, Sabi, tik, tik, tik.
Opo. Oh, maingay ba? Eto, pag <laughs> inisa-isa mo pa talaga ni.
Ito.
Isang big na lang na X dyan, hindi na madaming X, kuya. Asan pa yung soft? Oh, asan yung hard? Make a circle. I-circle mo siyang buo.
I should play.
Hindi yan kasama.
And ito.
Oo, hindi yan kasama. Nakalagay lang dito hand kasi yung mga nahahawa. Lahat to nahahawakan ng hands. O, go. Asan pa yung hard? No. Wag mo na. Dito sa mga to, asan yung hard? Oo, matigas yung blocks. Very good.
Matigas yung TV.
Matigas din yung TV. Okay. O, ano pa?
And the door.
The door. And
The kahoy.
The kahoy. Very good.
The wood.
The wood. Very good. O, write your name na. Go na.
I should play.
Ba't puro patulis na yung ano mo, yung sulat mo? Sige na, go. Ayusin mo. Hindi ganyan ang sulat mo dati, ah. Yan. Oh, patulis na naman.
Mata.
Mata, oh. Lahat ng things na yan nakikita ng mata. Sabi niya, kulayan daw yung mga larawan ayon sa kulay na iyong nakikita. Ano daw kulay ng pencil? Anong kulay ng pencil mo?
Yellow.
Yellow. Also, you need to color this yellow. Tapos yung eraser is color? Anong color ang eraser?
Red.
Oh, red. Very good. O, kulayan mo.
Red and green.
Red and green. Red na lang. Go. Yellow and red. Di ba ba? Green.
Red. Sino na naman? Matapos ko mamatong kulay, nakikita ko yung door.
Kita mo yung door. Anong color ng door?
Hmm?
Ayun o, tignan mo na dyan.
Hindi doon, sa kabila ng room.
O, tapusin mo muna to. Kulayan mo kung ano mo, oh, mahanap natin. O, kulayan mo yan kung... Yan. Ba't patulis? Ayoko ng patulis, ha? O, circle yung A. Yan. O. Ayoko ng patulis na R. Down, up, and curve.
Down, up, and curve. Yan. Oh, circle yung A. Ganyan, wag puro patulis. Very good. How about the S? Ang galing ah. Hindi na kasya.
Opo. Ma. Tang.
What?
Tang. Ba't may tang siya?
Ma?
Ma. Ta. Mi. Matamis.
Very good. Matamis. Asan daw dyan yung mga matamis?
Ito.
Oh, hindi yan matamis. Salt dyan. Ito, ano to?
And this is matamis.
This is matamis because that is a chocolate.
A chocolate.
Matamis yan. Sweet yan. So, sabi niya dito, you need to put a line and connect there. Yan. Very good. Eh, dito. Asan dito yung matamis? Yung honey. Honey yan. O, connect mo din siya doon sa matamis. Very good.
Asan pa?
Tapos, basahin mo to.
Ma. Al. Mal.
Ma.
Ma. Ma. Al. Lat. Alat.
Maalat. Very. Oh, this is a salt. Maalat to. Oh, dito. Asan dito yung maalat?
Hindi.
Ito. Itong daing. Oh, ito. Ano to? Ba't hindi naman straight line? Basahin mo yung next.
Salt.
Ma.
Ma.
Basahin mo.
As. Iyam.
Oh, maa.
Yam.
Maasim.
Maasim.
Oh, asan daw dyan yung maasim?
Hindi ito maasim.
Hindi.
Ito maasim to. Hindi.
Ito.
Asin yung maasim?
Ngayon yung dot mo. Oh, ito.
A. Ma.
Yan. Oh, ito. Basahin mo.
Ma. Ma. Up.
No.
Ma. Pa.
Is.
It.
It. Mapait.
Very good. Oh, yung bitter gourd is mapait. Where's the bitter gourd?
Ito yun?
Opo. Oh, at saka yung coffee. Oh, this one.
Ma.
Ang.
Ang. Sabi mo. Sabi mo.
Ito.
Ha? Hanga.
Hang. Ma.
Hang hang.
Ma. <laughs> Oh, yung maanghang daw, asan? What's that?
That's chili.
Chili. Very good. And then this one pa.
And this a chili.
Yan. I-ano daw yung, i-box daw yung mga mabango. Asan dyan yung mabango?
Ito. Ito, mabantot ba to?
Asan? Opo, mabantot yan. Oh, go.
Ito, mabango.
I-box mo na muna yung mga mababango. What's that?
A soap.
A soap. Mabango ba yung soap mo? What's that?
Alcohol.
<laughs> Alcohol. Pero, ganyan din itsura ng alcohol mo. Pero perfume yan.
Ito, hindi to perfume.
Perfume yan. O, asan pa? Next. Asan pa yung mabango? Kasi niluluto yan na food. Tapos, how about the flower?
Where's the flower? Mabango to. Ito, hindi to mabango. Mabango ito.
Mabango ba yung cigarette?
Yun.
Yung sigarilyo ni tito nila tito? Hindi. O, anong gagawin pag hindi mabango? Ekis. Very good. O, ekis mo yung ano, yung mabantot.
Mabantot to, bango.
Pag nag-uuu ba, mabango?
Na?
Pag nag-uuu ba, mabango?
Mabantot.
Oh, ekis mo. Oh, next. Oh, yan. Anong ginagawa nila?
Nagsusoap.
Nagsusoap, naghihilamos. Mabango ba yun?
Opo.
Opo. Ay, yung car.
Mabantot.
Oh. Yung trash.
Mabantot.
Yung smoke, cigarette.
Mabantot.
Okay, very good.
Tapos magpa-paint tayo.
Magpa-paint tayo.
Magpa-paint.
Red ba ito?
Yes, because that's a fire, di ba?
Ano kulay yung fire?
No, i-color mo daw ng red lahat ng hot. Hot ba yan?
Ito?
Opo.
Opo.
O, color mo siya ng red, anak.
Ito hot.
Opo. O, lahat ng hot, color mo ng red.
Why?
Go.
Ay, blue. Ay, wait. Anong kulay ng kahoy?
O, lahat na yan. Kulayan mo ng red. Kahoy is color brown, pero pwede mo na yan color ng red.
Ah?
Red na lang, lahat. Tipan.
Dapat andun na to.
Diyan ka na. Sige na, bilis mo na.
O, init ako dito.
Ay, sige na dati yung fan.
Oh, hindi pupunta sa akin dito.
O color niya.
Ang init-init. Ang init-init eh.
Malapit ka na matapos, last one na yan.
Ah, ba't yung ano?
<laughs>
Ba't tinuturuan mo na hindi yung kinukulayan?
Nainit talaga tuloy ako.
Opo, kasi nakatouch lahat yan yung ano ng kahoy, diba? Oo na, bilisan mo na.
Touch lahat ng kamay.